Hello guys! Welcome to my YouTube channel again. Ito po yung sitwasyon namin paggabi guys. Tanging flashlight lang ang aming ginagawang ilaw kasi wala pa kaming sariling ilaw. Ang hirap pag magawa yung mga anak ko ng assignment. Iba kasi yung ilaw ng flashlight kaysa sariling kuryente. Ito kami guys, ito yung bahay namin. Ito lang tangi namin ilaw sa gabi. Nagluluto pa ako ng miswa para ulam namin ngayon. Walang halong karne guys, tanging miswa lang. Magsisimula na ako sa pagluluto guys. Yan yung ilaw namin. Sibuyas lang tsaka ahos ang guys. Pangpanlasa dito, walang karne. Basta lang may ulam, fights na. Lagyan ng tubig para mas malasa. Yan, miswa. Ito yung ulam namin ngayon. Tsaka gusto kong ipapakita sa inyong lahat yung manok namin. Diyan sila paggabi na. Yan. Meron pa dito sa gilid. Sana yung iba? Sa taas. Hindi pa siya kumukulo. Pag kumukulo na yan, lalagyan ko na yan ng miswa. Ganito sa probinsya guys. Simpleng ulam, fights na. Ito ang aming paligid. Yung mama ko may sarili silang kuryente, kami wala. Wala pa kaming ilaw. Ito yung bahay namin. Yan yung ilaw namin guys. Malayo kaming kapitbahay. Malayo ang aming mga kapitbahay dito. Dalawang bahay lang kami dito guys. So guys, ilagay na natin ang miswa. Kumukulo na yung tubig.
Sabi na.
Sa bukid talaga, guys, miswa lang ang madaling mahanap na pangulam. Kasi malayo kami sa ano eh, palengke. Mga 4 kilometers pa papuntang ano, palengke. Madilim ang paligid. Sana po, sana may mag-sponsor na maanuhan na kami ng sariling ilaw. Sana po may mamahagi ng tulong para magkaroon kami ng ilaw dito kasi madilim.
Nagugutom na ako.
Yan lang ang ilaw namin, flashlight lang sa talaga.
Nagugutom na kami.
Yan anak ko, guys.
Walang pagkain.
Walang pagkain. May pagkain, pero ito lang ang ulam. Masarap ito, guys. Masarap talaga, guys, kahit simple lang na ulam. Malapit na siyang maluto, guys. Pagkatapos nito, kain na kami. Saka guys, nagsugba ako ng bulad. Yan. Ito yung pampanlasa sa aming gulay, sa aming miswa. Ito. Tuyo. Sa Tagalog, ituyo. Habang kumukulo pa yung miswa, nag-ano ako ng tuyo, guys, para may pangpaalat ba. Ito guys, kakain na kami. Tapos na kami nagluto, guys. Yan. Ito yung ulam namin. Miswa, tsaka tuyo, tsaka kanin na mais. Hanggang sa susunod, guys. Thank you and God bless.